Hello mga kadooms! Hello, hello! Naghahanap pa kayo ng mapapasyalan ngayong summer? Well, almost the end na ng summer, kaya tara na. Kung kayo ay nakapunta na sa Riverbanks, ay subukan nyo ulit pumunta. <laughs> Kung gusto nyo magpalamig at medyo low lang yung budget nyo, ito yung perfect mall para sa inyo. Kung gusto nyo igala yung mga bata nyo, mga anak nyo, yung family nyo, well, this is the perfect place for you. Kasi mura lang ang mga bilihin dito. At may palaruan pang mga bata na kayang-kaya lang ng budget nyo. So, ba't di nyo subukan pumasok at tara na, igagala ko kayo.
Hi! Saan ka? Doon kay Papa. Go! Doon nga kay Papa. <laughs> Nak, come here. Shh. There, tawagin mo. Okay, so upo muna kami. <laughs> Hinga muna saglit kasi ang pakainit sa labas. Nasa loob tayo ng ano, dapat pala bili tayo tinapon si natin yung selfie stick natin. Oo. Ano yun? So, tambay muna saglit sa gitna. Palamig muna, palamig. So, nasa pangalawang building kami ng Riverbanks. So, kung gusto, naghahanap kayo ng palamig, let's go.
Nak, halika dali. Oh. Doon kay Papa. Mural din. So, ay, <laughs> so, naano yung anak ko sa mga laruan na one hundred all items. Ayan. Meron sila dito sa gitna ng mall. one hundred lang lahat ng items. Seriously, mga laruan ng mga bata, one hundred lang to. Ayan, oh, one hundred, all items, one hundred. Oh. Kahit saan dyan. Sige na, nak, mamili ka na. Go! Which one ka? Dito, oh, marami pa dito, oh. Meron silang chess, may mga billiards. one hundred lang talaga to. May mga boxes din sila dito, oh. Oh, one hundred lang. Ano napili mo? Ay! Ito, oh, see? one hundred lang to. Oh, one hundred lang. May gitara sa kabila. Ito talaga, one hundred lang to na. Hold mo. Hold mo. Dali. Ay, pagmamayari pala to ng, ano yan, toys, Duckit Toys. Go, bayad ka dun. Dun, no? Ano to? Ito din, one hundred.
Pa! Ay, oo nga, one hundred talaga. Oh. Meron silang mga sa pang kitchen. Oh, diba? Hello, ko'y kwarta. Ilan talaga to, kuya? Okay po. Yan. Bayad mo muna, nak. Bayad mo muna. So, ayun, lahat. Pati yung dito, kuya. one hundred lang din. Tala. At saka ito, meron silang mop sa floor. one hundred lang din. Oh, tara. Parang sale lang siya nung ano, Duckit Toys Center. Yon, dito sila nag-sale sa gitna. Ah, meron din sila dito na side. one hundred lang lahat. Talaga ba? Mga pants. Mga naka-sale yung ano. Oh, one ninety-nine lang. O, diba? Gaganda. So, naghahanap kayo ng mga mura. Aba, ito na. three for one hundred. Oh, parang feeling ko ukay-ukay. Yan, oh. Ayan, mga shorts. May fifty pa doon sa loob. Meron pa, marami pa pala talaga dito. At, tingnan mo, puro one hundred lang, oh. Oh. Ito, fifty lang. Oh, fifty lang. Mga shorts. See, lahat ng ano, fifty lang. So, mura lang talaga sa loob. Ayan. Magkano dyan, Han? Ah.
Dito.
Dalawa one eighty sa mga sando. Ganda, oh. Ganda ng tela, presko. So, parang tiyangge na nasa loob ng mall. Mall ng Riverbanks. Shorts, han. Hindi ba pwede partner shorts niya? <laughs> So, dalawa one eighty. Gray. May mga two for one fifty. May mga white t-shirts. two for one fifty lang. See, sa mga mahilig sa white shirts. Oh, ang gaganda. Ang gaganda ng tela. Ito, maganda tela.
Meron dito one hundred lang. Sobrang mura ng mga bilihin. Para kang nasa Taytay. What na? Actually, yung hinahanap talaga namin dito ay magpapa-repair kami ng relo. So, ayan na, nakita na namin. <laughs> Katabi lang pala. Ayun, may ano dito. Kasi yung G-Shock namin, ipapa-repair namin. Tapos naghahanap kami ng, ng, ano ba yun? Papa-battery namin and yung strap papalitan namin. So, ayan, katabi lang. Meron na din dito watch repair. Loob. Hinahanap ng kulay ng strap namin. So, sa kabila kami maghahanap. May mga bulaklak din dito. Mabango. Nasa gitna din yung mga tinapay. <laughs> Ay, eto. Ito yung pangalawang ano, stall. May sirang bat. Ay, <laughs> sirang relo dyan. Ito yung pinapa-repair namin. Kailangan. Yung battery nila dito, compare sa ibang mall, three fifty yung mga natatanong namin. So dito, two fifty lang and pwedeng one eighty din. So mas mura talaga dito. Tapos yung mga strap nila dito, three eighty lang compare sa ibang mall. Pero hindi yun original.
First time niyo po.
Ito na, palabas na tayo ng mall, the usual mall. Sa river side na talaga to, sa river banks. Yan yung palabas niya. Ito na yung pinaka-tiyanggi. Ayan. So, ito na yung pinaka-tiyanggi nila. Naghahanap kayo ng mura. Ayan, see? What? Yeah. Oh, hold it. Oh, dun kay Papa. Yes, open it kay Papa. Go. Ito na yung pinaka-tiyanggi nila.
Magkano yun, Han? one hundred? Ah, two fifty.
Sige, two hundred na.
Ah, two hundred daw. <laughs> Sige, tumawad ka pa. <laughs> one fifty na lang daw. <laughs> two fifty siya. Pwede na lang daw two hundred. <laughs> Sinukat mo pa naman. <laughs> Go. Doon kay Papa. Dali. Open mo yun kay Papa. Go, dali. So, parang feeling ko mas mura sa loob. Mga dami. sixty all items, oh. Nak, dali. Tara, pasukin natin sa loob. Dito nga kay Papa natin. I can't open it, anak. Si Papa lang. Papa can open it. Naghahanap siya ng shorts. Oh, later. May hinahanap pa si Papa, nak, eh. Parang Divisoria lang din. Pinaka-tiyangge nila dito. Oh, may mga two for one eighty. Mga usual ano lang din. Mm. Bas ng tiyangge, andito sa gilid yung mga kainan. Ayan. Kainan at, ay, may park din pala dito. Para sa mga bata kung gusto mag-play. Oh, ayun, may nakita kami para sa mga bata talaga. Pero may nakita talaga ako. Babalikan natin yung pagkain. Ito yun. Andito talaga yung favorite ko. Ayan, oh. Andito yung pagkain. May videoke pa. Ah, andito talaga yung mga pagkain. Andito may shawarma. <laughs> Balik kami mamaya. Andito talaga yung mga pagkain. Wow. See? Ooh, mamimili ka na lang. Oh, see? Ayan. Pero parang aga pa para kumain. Maglaro muna tayo, Han. Pero natatakam na ako. <laughs> Ayan, oh. Oh, may unli rice sila. Unli sabaw. Ikot muna tayo.
May maluwag na park. May nag may pwede mag-practice. May palaruan dito. So, perfect panggala talaga. Ayan, dito may mas may magandang tanawin.
Hanggang dulo tayo pa rin dalawa. Ikaw lang at ikaw ang nagpapadama ng tunay na pag-ibig at ang
Ito yung riverside.
panalo mga taya. Sana hanggang dulo tayo pa rin dalawa.
So, sa mga bata dito, pwedeng mag-cart. Do, doon, go. Kay Papa, kay Papa, dali. There, oh. May small. Pag, kano po sa maliit?
one hundred lang po.
Isang oras?
Na, bike ka na.
thirty minutes, one hundred. Para sa mga bata, yan.
Go, go. Ilan?
Go, hawakan mo pa. Yan. <laughs> Wow. Go. Dito. Magkano pa yung pinakamalaki?
one fifty, ma'am, half hour.
Half hour, one fifty. Yan. Ay, hindi. Titingnan ko lang dito lang kami sa bata. Ayun, one fifty. Isang tao lang din kaya niya, no? Go na! <laughs> Tulak mo, Han. Itulak mo ba para sa... Din dito, ito, one hundred for half hour. Try mo. Dito na, try mo dito. Pareho lang din yan, one hundred. Dali, dito ka, lipat. Ayan niya. <laughs> Ay, hindi, try mo, dali. Dito ka, kayo ni Papa. Pwede ka ba dyan, Han? Pwede mo sakyan sa likod, Han, eh. Dali, try mo na. This one. Napakamahiyain, Diyos ko. Dali, try mo yan. Go, sakay. O, go. Padyak mo, padyak mo. <laughs> Gusto niya yung umaandar na diretso eh.
Alpasin ko kasi ako.
Oh. Go, sakay pa. Ala. <laughs> Ayaw mo yan? one fifty yan! <laughs> one fifty. Sige, kayong dalawa. So, ito one fifty, half hour. Race kayo ni Papa, dali! Go! <laughs> Go! Mas masaya siya pag may ka-race siya eh. Go! Padjak na! Padjak! Padjak ka! <laughs> Tingnan mo si Papa, oh! <laughs> Banggain mo pa. Konti. Para sumigla. Sakay niya kay Papa. Na siya. <laughs> Ay, bawal. Bawal pala sakyan to ng malaki. Ayun. Pwede palitan? Ah, sige, sige. Ayan. <laughs> Pinalitan na lang. Add na lang ng fifty. Kasi bawal pala yung sakyan ng ano. Hindi kasi natutuwa yung anak ko dun eh. <laughs> Ayan. Ay, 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 naku. Ano to? Ayun, padjak lang pala. Opo. Sana habulin natin sila. So, ayun, tuwang-tuwa na siya. Hindi siya natuwa ng ano eh.
Faster, more, more faster, more, more, more faster, more, more faster, more faster, more faster. Yes! Yan!
Pwede. Oo, bakal din naman yan eh.
Thank you po. Yun, napagod na kami. <laughs> Uwi na kami. Hindi na tayo makakain. Next time na lang. Kasi maingay din. Tsaka, pero kung gusto niyo naman kumain, maraming pagkain doon. Sa mga after nyo magbike, magugutom kayo, kakain kayo. So, uwi na muna kami.
Pagod na yung bata. <laughs> Uwi na tayo.
Well, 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 don't forget to subscribe po kung bago pa lang kayo sa channel namin and hit the bell button for the next video. See you!